Good morning! Good morning mga kakalkal. Good morning mga ka-Jezvlog. Luto tayo ng tortang talong. Sagana tayo ng itlog. Gamitin nga natin to. Lagyan natin ng sangkatutak na itlog tong noodles. Kasi si Brian medyo masama-samang pakiramdam. Nanibago sa pagpasok. Daming trabaho agad kasi sa work eh. So, yun mga kakalkal. Torta natin kasi masasarap yung mga ano, magaganda pa yung mga nakukuha nating uh, ito, pangalan nito, talongges. <laughs> Tapos ang dami nating itlog at saka sibuyas. Goods na goods ang ating ulam, libre. So gagawin ko lang ito mga kalkal, and then habang nagluluto ako, pinapanood nyo, pakinggan nyo yung pangalan nyo dahil isa-shoutout ko, isa-shoutout ko kayo. Uh, pero hindi ganitong face-to-face ha. Isa-shoutout ko kayo ng voice over.
Dito na tayo sa kusina ni Jets. Puno ng kwento, puro saya at zest. Si Brian at Bryce, minsan nandito rin. Sa bawat haling lahat ay nakangiti. Mega shoutout, mega shoutout. Naririnig mo ba pangalan mo? Shoutout, mega shoutout, mega shoutout. Tapusin natin kung walang doubt.
Mega love shoutout po kay Ma'am Elizabeth Bais from Mariveles Bataan, Bais Families.
Laging nandyan, wala sa bawat anggulo, kayo ang
Shoutout din po kay Ma'am Marian Macaspac ng Lasam, Cagayan Valley. At kay Ma'am Tyron Manzano, watching from Solano. Shoutout din po kay Ma'am Jacqueline Talosig. Shoutout din po kay Ma'am Amelia Cabico.
Dito haling doon,
At shoutout din po kay Ma'am Sarah Jane Odin ng na taga Samar.
mga solid fans, kayo ang tunay.
Shoutout din po kay Ma'am Taditz Domingo.
Mega shoutout, naririnig mo ba pangalan mo? Shoutout.
At shoutout din po kay Ma'am Ronaline Bascones from Cagayan Valley. Thank you, thank you sa mga nagpapa-shoutout. Salamat po. Mmm, ayan oh. Yung ating tortang talong na libre. Yummy, yummy. Wow, wow, wow.
So yun mga kakalkal. Yung mga hindi pa nakasubscribe, na nandiyan pabalik-balik sa ating YouTube channel, subscribe na po kayo sa jezvlog at sa second channel natin, jezvlog two point oh. <laughs> Kasi dyan tayo nag-upload ng mga ano natin, yung mga dati old nating mga videos at yung mga hindi pa nakapanood at mga puro kalkal lang ang gustong pa mapanood, doon namin na-upload lahat yung mga kalkal naming mga, mga ano, mga luma. So, baka magtaka kayo bakit pareho, pareho yung halos pangalan, jezvlog two point oh, uh, uh, ano lang siya, mga second channel natin yun mga kakalkal. So, yun mga kakalkal, maraming maraming salamat sa lahat ng mga uh, suporta nyo, uh, never ending love, binibigay nyo sa amin, uh, kay jezvlog, kay Katandem. Kaya thank you, thank you so much po. Mm, yan, pasensya na kayo, medyo madilim. Mm, madilim yung aking kutis. So, magluluto lang tayo at kain-kain na mamaya. And then, mamaya, oo, tayo gogora naman sa kalkalan. Excited na naman ako makakuha ng um, kung ano makalkal natin. Laging ano yung ating fighting spirit eh. Laging on the go tayo. Kaya, yun ang maganda mga kalkal. Think positive lang at good vibes lang lagi.
Kumusta kayong lahat? Naku, may tumimbre. Uh, may nagtitimbre dyan sa ano natin, kapitbahay natin. Wait lang, pagbuksan lang natin at tutuloy natin mamaya kasi nga nagregalo sila ng sobra ng tatlong maletang puro gamit, mga sapatos, damit, sandals, tatlong maletang malalaki mga kalkal. Pagbuksan lang natin kasi nga tinitimbre pa ata yung mga iba. At yun, sobrang yaman. Ang, yun ang maganda dito, magandang, yun yung maganda dito mga kalkal, yung may kapitbahay kang sobrang yaman, tapos isang suot lang nila, ayaw na nila, tinatapon na nila. Wait lang. Sandal na lang. Yan. Oh, sabi ko sa inyo eh. <laughs> Meron na naman. Tinimbre. Pakita mo balong. Balong, pakita mo dito, anak. Ganito, itaas mong ganyan. Oh. Ang dami. Mga Nike. Mga sandals.
So, isa-isahin natin ipakita mga kakalkal. Kasi ang dami nito, sobra. Hindi, hindi natin, hindi natin matatapos ng isang oras pag ano, kapag matagal. Mga ganyan, oh, mga ano daw ito, Mar- Morocco daw ito mga kalkal. Ang ganda oh. Susut sa akin. Wala, kasya sa akin oh. Eh, wow. Parang sinukat kasi halos yung mga anak niya at saka yung, yung magulang, yung nanay. Magka-size lang kami. Medyo mas malaki lang ng konting babae. Pero medyo maliliit yung mga paa nila. Ang gaganda. No. Mm. Wow. Grabe. Isang suotan lang ito mga kakalkal. Ayaw na nila. Bili na naman sila. Mm, tignan nyo naman oh. Wala pang kagas-gagas-gas. Oh. Oh. Wala pang kagas-gagas-gas ang ang swelo niya. Oh my goodness. Yung mga damit nandun sa sala. Iba talagang mayaman mga kakalkal, ano? Parang ano lang. Sinuot na nila isang beses. Kapag ayaw na nila, palit na naman, bili na naman sila ng bago. Di tulad sa atin, hanggang mapudpod, hanggang pwede pa. Sige, suot lang. Oh, yan oh. Wow. Tama oh. Kasya. Oh my goodness. Sabi nga niya, swerte mo. Sabi nga niya kasi yung size, yung size mo, size ko din. Yung size, yung, ano yung size ko, size mo din, sabi niya. Ano, oh, ang gaganda oh. Pang fiesta. So, titignan ko lang yung mga, wow, oh, tingnan mo naman. Oh my goodness. Wow. Kami natin papakita mga kakalkal. Matutuwa ang ating mga mapagbibigyan. Ito, ang gaganda oh. Oh. Yan, kasya sa akin. Galing. Ang gaganda. Kung hindi siya, ano, Mango, Primark, Zara, mga marka. Grabe. Sana all mayaman. Oh, kasya. Kasya mga kakalkal, oh. Never mind yung aking paang maugat-ugat, ha. Yung sapatos na lang tingnan ninyo. Ayan, mga kakalkal.
Ayun! Ito ang gusto ko. Ah, maripas oh. Ah, bumibili din sila ng ano, ng yung walang marka. Medyo malaki to sa akin. So, yung mga iba titignan natin. At, ay, madami pa oh. Oh, pasilip. Ito. Gusto ko magpabili kay Brian dati ng ganito. Napakamahal. Nasa forty euros. Hindi ba bababa sa forty euros mga kakalkal yung mga ganito na ano na sandal. Wow. Oh. Oh, ito kasya sa akin. <laughs> Wow, thank you Lord sa maagang blessing, sa maagang pamasko. Sabi nga niya, Merry Christmas. Oh, may pa, pa-advance Christmas na sa akin. Mabait yung babae dyan. Yung nanay. Sobrang galing ng ano. Sobrang galing ng boses. Ano siya, singer siya. Parang, yung boses niya parang orchestra. Yung <laughs> Tawa si Bryce eh. Parang ano siya mga kalkal. Uh, yung boses talaga pang ano, pang orchestra. Kapag ngayon nagpa-practice siya diyan, naririnig namin. Ayun, sabi ko, ang ganda yung boses. Pero kapag nagalit naman, pinapagalitan mga anak, ah, ah, grabe din. Grabe din. Kung gaano kaganda yung boses niya, ganun din kaganda mag, ano, magsermon. <laughs> Yung mga anak niya. Ay, ay, nako. Ang gaganda ng mga anak niya, mga kakalkal. Hindi ko na lang sila na-video kasi nga, syempre nahiya naman ako para sa privacy nila. Nahiya naman akong i-video sila. Tingnan nyo naman, oh. So, ito na lang ang katunay. Oh. Hindi ko naman kayang bilhin lahat ng mga ito, mga kakalkal, para lang may mapakita ako sa vlog, di ba? Para may mai-content. Uh, isang sandal na lang ay napakamahal na. Grabe, oh. Wow. Ang ganda. Oh. Wow. Thank you, Lord. So, titignan natin yung mga um, yung mga damit na nandun. At nandun si Papa, mamaya na lang pag ano, pag, pag pumasok na siya. Kasi nilagay ko lahat sa ano, dinala nila dito ang lalaking maleta. Sobrang lalaki. Tapos ako, nilagay ko na lang din sa ganito, sa malalaking basurahan. Mga plastic bag kasi nga kapag ikinalat ko, yan, ang dami. Sabi ko, pasok ko na lang lahat sa plastic bag para hindi makalat. So, mamaya, pakita ko ulit mamaya.
Ibadbado mo dyan. Sige.
Grabe, oh. Wow. Oh, yan, oh. Nailatag na. Ang gaganda mga kakalkal. Good as new pa. Ang dami pa dito. Ang dami pa do. Oh.
Dami. Kusang dumating ang blessing, mga kakalkal. Kusang kumatok sa pintuan. Kaya thank you, thank you. Ang gaganda.
Oh my goodness. Andito na yung mga nakuha ni Jezvlog kahapon, no? Wow! Labado na, oh. Ang kakapal siya, mga kalkal, mga tandem. Ang gaganda. Hmm? Ay, ito yung naman ko. Akin to. Akin yan. Ang gaganda. Ito maganda to. Urig to. So, sa mga comment section ba, may nakapag-mine na? Ito, Pink Floyd. Oh, ang gaganda mga kalkal, mga tandem. Ang gaganda ng mga, ito, yung mga tela niya. Mga kapal. Ito.
Ah, ito mga
At grabe, kabundok!
Oo. Di ba naipakita, naipakita na namin yung, yung ano, yung mga sapatos.
Mm-mm. Mm-mm.
Apat na malalaking basuran ganito mga kalkal.
Ang dami.
Wow!
Bigay dyan, eh, kwento mo na. Bigay niya, bigay sa kabila.
Oo, bigay ng mayamang kapitbahay namin.
Mm.
Oo.
Mm-mm. Ah, yan, yan, yan yung nakita ko na suot ng anak niya, nila.
Yung anak niya, Sarah.
Mm. Ang sexy.
Ang gaganda. Tingnan natin, baka may pera pa nakasiksik. Wala. So, yan.
Grabe.
Ang, ang, ang sexy nila kasi.
Ah, yun lang, payat lang.
Ay, ano siya, oh. Uh, stretchable.
Ano yan? Stradivarius?
Mm.
Stradivarius na ba eh?
Uh, oo. Magbenta tayo. Oh. Oh.
Grabe.
Ang gaganda.
Anong tatak? Tignan mo yung mga tatak ah.
Mga ano, mango, Sara.
Oh, yun nga.
Sara, kara karamihan mga ano nila, Sara.
Hmm.
Mm.
Parang may naisip ako.
Ano? Oh. Oo, Diyos ko, ang ano, ang sexy ng mga anak. Ito mango. Ay, H and M pala.
Ang gagawin nga.
Ano nung naisip mo?
Hmm, mamaya na. Huwag na.
Oh, shorts. Aba, kasya sa akin to. Kailangan ko pang magpapayat. Wala. Oh. Ito, kasya sa akin. Shein.
Shin.
Oo. Hindi na natin papakita lahat kasi ang dami.
Hmm, kasi ang dami. Ang dami mga kalkal mga tandem.
Wala eh. Oo, Pull and Bear.
Mm.
So, pipiliin lang namin yung mga magaganda, tapos yung mga iba na mga pang-winter na hindi namin kakailanganin. Yun oh, ang ganda oh.
Oh.
Oh, partner.
Ah, yan yung gamit na, oo.
Oo, ito yung nakita natin na damit niya noon. Yung sexy niya.
Mm-mm.
Siguro kapag ako nagsuot nito, para akong suman na nabalot.
Mm.
Yung ano na, kukutok na. Ang ganda.
Grabe.
Parang mga artista, mga anak niya. Gaganda. Diba? Oh. Para kay ano, pangalan nito? Kay Martina.
Ah, oo, bagay kay Martina yan. Bigay mo na yan.
Mm-mm.
Separate mo na yan.
So, yun, mamaya mga kalkal ay kita-kits tayo sa kalkalan. Kaya ito, kasya siguro sa akin to.
Pantulog.
Wala, fit na sa akin. Okay, so yun, mamaya kita-kits tayo sa kalkalan. Hindi na namin bubuklatin lahat kasi walang dami.
See you.
Dalawang oras na ako nag-aantay dito mga kakalkal. Wala pa. Wala pa. <laughs> Ano ba yan? Ay, ang tagal. Siguro nag-i-inventory sila mga kakalkal kasi ano na eh, magkakatapusan na eh. Sana nga. Ayan, para, ayan na. May naririnig na ako. Kabit lang natin to. So, ayan na. May narinig akong kumalabog. Ah, andun si Lolo. Kranyo yung mataba. Yung may salamin. Ayan na nga. Sabi ko sa inyo. Kumalansing na. O, ayan na. Hola! Vamos! Senyor! Tinatawag ko. Si vamos. Kasi may kumalansing na eh. Hola! Okay. Tinapay to. Puro tinapay.
De nada, casi mañana sí te va a ver.
Hola. Ah, sí? Ah, vale. Gracias.
Tú no me estás grabando ahora mismo.
Eh, no, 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 no te va bien. <laughs> Pues nada. Wala daw, konti daw, bukas daw. Binigyan na tayo ng tip. So bukas pupunta tayo. Balik tayo bukas. Kasi wala, sabi niya. Nada. Por esperar tantas horas. <laughs> Nada, señor. Mira. Vamos a tumbar. Uy, madre mía. Ven, ven aquí a ver si hay algo. Nada. No.
No, ya.
No. Nada, amigo, mira. Dos horas esperando, nada. Ven.
Ese melón, ese melón está completo.
Toma, toma, llévaselo. Míralo.
Ay, mira, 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 mira.
¿Está bien? Pues llévaselo.
A ver, mira, bolsa. Joder, dos.
Ok, hola. Let's go.
Y allí, y allí.
Ano ba yan? Pero sabi nung ano, nung staff, balik daw ako bukas at mas marami daw tapon. Okay, so bukas tayo, babalik tayo bukas. No choice. Punta tayo sa Galileo. Kasi doon, malapit na rin itapon siguro. Takbo na rin tayo doon kasi sayang ang, ang oras. Wala tayo. Walang laman yung ano eh. Venga, Diyos. Vamos ahí. Ano ba yan? Takbo tayo doon. Halika, walang laman. Halika na. Ha? Ay, andun sa Ate Langga, oh. Kahit saan pala. Eh, Joanna, mi paisana. Pues venga, Diyos. Wala din daw pala doon. Galing na sa Ate, Ate Langga doon. Wala. O, tara na, punta tayo ng Dia.
Tara. Adios.
Andito. Adios. <laughs> Wala. Tara na. Wala din daw doon. Mabuti na lang.
Adios, Achis.
Butan na lang naabutan kita. Patakbo na ako doon eh.
Wala, wala.
Wala din, galing na kayo doon Yako.
Mm-mm.
Okay.
Aman nakuha.
Oh, so, daan tayo dito sa Dian. Then kapag wala, edi uwian na.
Oo nga eh.
Oo. Kasi doon sa twenty-four seven, normal ano daw. twenty, madaling araw na nilabas kagabi.
Oo.
Hindi ako pumunta doon eh.
Ah, hindi nga na ano si Jaco, eh, umuwi na nga siya eh.
Oo. Kasi late na late na.
Dalawang kamiyon daw dumating.
Okay, so daanan natin yung Dia.
Oo, tara.
Oo. Okay. Silipin natin tong basura dito. Baka sakaling makachamba tayo dito kasi kasi doon sa pinupuntahan namin wala pala eh.
Uy, alas diyes na pala.
Eh.
Walang news.
Ay, wala din.
Wala din, no?
Wala.
Kasi wala pa.
Matumal ngayon.
Ayan, may sandiya.
Ayun, oh, ano yun?
Ah, bulok na, bi.
Mm-mm, wag na. Wala din.
Wala din.
Okay, tara. Let's go.
Wala din. Ayan.
Mm-mm.
Walang wala.
Mm-mm.
O ano, eh, uwi na tayo.
Okay, bueno. Bukas na lang.
Wala, sige, sige.
Okay, bye-bye.
Bye-bye. Ingat ka.
Oo. Ikaw din.
Si ano?
Bukas na lang ulit. Wala, hindi ko alam. Pumunta sa kanyang ano, doon sa dati niyang location.
Ay, oo.
Oo. O sige, bye-bye.
Ala, sige din. Bye-bye.
Wow, matumal ngayon, makakalkalat. Bukas daw. Kasi ano na eh. Um, katapusan na. Kaya magtatapon sila. Inventory bukas. So bukas, magre-ready tayo bukas. Pahinga na tayo ngayon. Tapos bukas na lang tayo. Ano, uh, gogora. Bukas na lang tayo babawi. So, let's go sa bahay.